Lipat na nga kami sa kabilang building. Ayan, ang dami pa rin tao doon sa kabila. Interaction. <laughs> Kami na nagba-vlog ako tapos yung isang kasama ko gustong magpa-video. Ito nga guys yung story of the waterworks. Ayan. In 1896, on the recommendation of Goto Shinpei Governor General, Katsura Taro appointed William Kinninmonth Burton as a technical expert to advise on sanitation engineering in Taiwan. He conducted sanitation survey and sewer construction survey work in various parts of Taiwan. His student, Hamano Yashiro, was also engaged as a sanitation engineering expert. He was tasked with assisting Burton with city street sanitation and waterworks survey in Taipei City. The Dadao Cheng and Wanhua. Sabi niyo, Dadao Cheng. Ha?
Dutch lang yun.
Hindi, Dadao Cheng pangalan.
Ah, Dadaw.
Sinira mo tulog eh. <laughs> Sinira mo yung video ko. Dadao Cheng and Hanwa and drew up the sanitation work survey report later. Ay, lumabas na yung ulo. Sino ba to? Ayan, ito yung professor.
Tatlo yan. Ito.
Gomburza.
Oo, silang tatlo yung may ano.
Siyang <laughs> Ayan yan, oo, si Hamano Yashiro from Chiba Prefecture in Japan. Graduate from the Civil Engineering Department of Tokyo Imperial University Engineering School. As a student of Burton, he traveled with the Burton to Taiwan in 1896 as his assistant and served as a technical for the Civil Engineering Bureau. During his 23 years in Taiwan, he completed major waterworks planning and construction in Keelung, Taipei, Taichung, and Tainan. Ayan, nandun si Edinburgh, Scotland. Yata, Hata Yoshi. Ayan, sinira mo yung video ko, pambihira. <clears throat> Itutuloy ko lang yon, oh, di ba? Burton and Hamano conducted a survey and made recommendation and sanitation work all over Taiwan, including Penghu. This survey had a considerable influence on post-Japanese water supply project. Ayan. Gets ko na ngayon kung bakit siya tinawag na Japan Park. Kasi nga yung system na to is ginamit ng, ay ginawang study ng mga Japanese nung sinakop nila ang ano to, Taiwan. Ayan, may puppet show dito, guys. <laughs> Ang itong malaking LC dito, akala mo LC ng barko. Pero ewan ko kung ano ang gamit niyan guys. Ayan. Nilagay nga lang dito. Pero ewan ko na kung saan ang gamit niyan. Ayan, pupunta na nga kami doon sa kabilang building bago pa umulan ng tuluyan. Nandito nga kami sa kabilang building. Ayan, ito yung the outbound water pump room. The sending pump room, ano to? Commenced operation in 1922. Its main structure consists of bricks wall inside and an external frame of the reinforced concrete beams and columns. Ang hirap magbasa, grabe. In Burton's 1897 report on sanitation works in Tainan, Chiayi, Fengshan, and Penghu Islands. Ayan, nandito nga tayo guys. Ewan ko kung ano ang meron dito. Ay, grabe napagod ako. Ayan, ang galing nila, no? Ginawa nilang museum. Ayan, nandito nga rin yung mga lumang gamit pa. Oh. Nandito pa guys, yung mga lumang gamit nila. Tapos, ayun. Nandito na. Oh, yeah. Ano pa bang makikita dito? Oh, may ice cream, oh. <laughs> May ice cream. Sa kabila. Ay, wala na. Ganun lang. Pwede bang umakyat? Pwede bang umakyat sa taas? Ayan oh, yung mga pipe sa baba. Ay, hindi pwede. Akala ko pwede. Hindi pala pwedeng umakyat sa taas. Wala, umuulan na naman guys. Uy, huwag mong galawin yan. Anong meron doon? Wala dyan. Oo. Ang galing oh. Ganda.
Ah, bilihan ng mga pagkain sa loob. Cafe. Ginawa nilang cafe, guys. Ginawa nilang cafe. No guys, yung ibang part nga ng water parts, eh ginawa nilang ano, cafe. Ayan, nandito kami ngayon. Ang ganda yung ginawa dito sa ano, sa loob. Ayan, yung mga pipe, nilagyan ng mga disenyo, mga keme-kemeng mga bulaklak. Ay, may pagkain pa pala. Nag-order kami ng mango. Mango. Yan na yung drinks namin. Oh, ang ganda ng lugar. Hanggang sa taas. Bili kami ng mango. Mango shake. Ayan, tig 90. Nagulat nga ako. Ayan, tig 90 yung mango. Tapos bibili sana kami ng Naicha. Mas mahal pa yung Naicha. Yung Naicha ang liit, 101. Ay, 110. At meron nga itong tinatawag nilang water blessing dito. Ayan. Ewan ko kung paano to. Pero parang merong fountain dito. Tapos ayan. Ayan lang. May mga maliliit na isda. Ayan, maghulog ka din ng coin dito. Ewan ko kung para saan. 50 para sa dalawa. Ewan ko paano saan yan. Oh, tapos may pa-cherry blossom sila sa taas. Ayan, dyan nga tayo galing kanina. Doon sa may cafe. Sa loob. Ito nga kanina yung pinasok natin, guys. Ito pala yung kanilang pump room. Ayan, yung malinis na tubig. Dyan na dadalhin. Tapos, siya na bahala mag-abot sa mga bahayan. Mag-distribute sa mga bahay-bahay. Yung mga tap water. Kasi di ba na-process na nga kanina dun sa chemical room. Kaya dito na. Tapos yung tubig galing sa Japan Park. Dadalhin dito, dito i-process. Tapos, eto yung cactus. Meron silang cactus garden dito. <clears throat> May usa doon, no? Usa. Ito yung kanilang cactus garden. Grabe to 2019 lang pala inumpisahan, ano, pinaganda to. 2019, ilang years? 2019, 20, 21, 22, 20. Magpa 5 years pa lang. Pero grabe na yung development na ginawa. Ito yung kanilang cactus garden, no.
Tsaka may mga konti-konting succulent akong nakikita. Ano, cactus. Diyan nga tayo galing kanina, ang ganda. At ito naman yung circle fountain. Ayan, pero hindi na siya nagpa-function. May mga bato-bato na lang sa gitna, guys. Tapos yan nakalagay dito, part of the landscaping, the fountain positioned at the end point of the central Axial Boulevard. The circumference of the fountain was made of bricks and its surface spray coated by mortar. After World War II, the surface material once been replaced by white mosaic tiles. The original rockery arrangement and square water jet base in the center of the fountain are still preserved in good condition. Ayun. Tapos ayun, no, parang may ulo ni Rizal. <laughs> Hindi, joke lang. <clears throat> Ayaw ko kung sino to, guys. May ano dito, rebulto. Kung sino man tong station na to. Ayan, basahin na lang natin. Chief Architect. Dito, siya daw si Hamao Hashiro. Chief Architect of the Tainan Waterworks, Hamano Hashiro. Hamano was born in Chiba Prefecture of Japan and graduated from the Department of Civil Engineering of the Imperial University of Tokyo. Ayan, punta muna tayo sa iba. At parang marami pang ibang papasyalan dito. Ayan o guys, ang galing, may ginawang artificial pond dito. Oh. Ang ganda talaga ng ginawa sa park na to. Biruin nyo, 5 years. 5 years ginawa yung buong park na to. Ang galing nila. Ayan, may mga puno-puno pa dyan. No? Diba? Ang galing talaga nila. Oo, kanina. Galing na tayo. Ha? Yung
Hindi pa tayo nakapunta doon.
meron na. Ang galing oh. May artificial pond. Yan, tapos ayun, may mga palaruan ng mga bata. May parang obstacle. Obstacle. Oh, di ba? Oh yeah.
Ano yan? Ah, ba't pinagtabi-tabi naman tong
Style yan.
mahogany dito? Tapos yun oh, langka. Pinagtabi-tabi naman. Anong gusto nang mangyari sa
Hindi pwede isama yung mahogany sa iba. Sabi ni Silvin.
Alam ko.
Ano pala eh.
No throwing. Bawal daw magbato.
Alam mo? Ha?
Ang daming lamok.
Ano yun?
Lamok. Ayan, may mga dinosaur nga dito. Ayan, palaruan ng mga bata. Children under the age of 3 can only use the facility. Pero sarado na guys, hindi na nagpa-function. Pero may mga dinosaur. Ano, meron pang malaking shark doon. Sarado na, hindi na siya nagpa-function. Pero eto nga yung kanina, yung nakita natin yung video, yung gumagalaw yung dinosaur din sa taas. Pero hindi na rin gumagalaw ngayon. Siguro dahil wala nang tao. Diyan tayo sa may, ano, may malaking kahoy. Bilis! Mga most. Dito. Yan, dito na nga kami sa mga kahoy-kahoy. Yung iba nga eh, hindi na gumagalaw, hindi na nagpa-function, sayang naman. Hindi na nagagamit. <clears throat> Sayang. Umuulan na din kasi. Ayun oh. Ayan, palaruan ng mga bata. Ayan, may mga bako-bako pa. Ano, mag-picture ka doon. Pwede ba pumunta doon? Ay, ba't tinakpan na?
Bakit wala? Meron ba kanina?
Parang feel ko wala naman kanina to. <clears throat> Paano magpipicture dyan ngayon?
Huwag na.
Meron itong parang malaking ano to. Anong tawag dyan? Parang si Pinocchio. <laughs> Gawa sa wood. Ang ganda pa sana. Punta na nga kami doon sa may swimming pool. Ayan, pwede palang maligo dito guys. Kasi kanina meron kami nakikitang mga naliligong mga bata. Kasama ng mga matatanda. Ayan. Pwede palang maligo. Ayan, itong swimming pool. Kung gusto nyo mag-swimming, sa hindi naman ganong kalalim na swimming pool, meron din sila dito. Di ba? Kaya perfect na perfect para sa mga bata. Gusto maglaro.
Oh yeah. Oh. Galing na tayo kanina dun eh. Sa kabila dapat tayo para makita natin kung anong pa rin mga sa kabila.
Wala na. Pauwi na yan.
Doon sa kabila?
Pero mga dito, sa ano, ayan,
Sa Arts. Arts of. May bunga yung pakak, oh. Kung gusto nyong pakak, naghanap kayo ng pakak, meron dito. Ah, di ba? May pakak. Ayan. Ito na nga yung pa-exit. Pauwi na kami. Nalibot na namin itong buong Waterworks Park. Grabe. Umulan, umaraw, umulan, umaraw. Pero hanggang uwian, ang ganda pa rin ng view. Ayan, hindi mo akalain nga. Gaya na sinabi ko kanina, 5 years pa lang itong park na ito. Ang ganda, grabe. Ayan, makulimlim nga guys. Nagpatila nga kami ng ulan kanina doon sa loob ng CR. Inaantay namin kasi biglang bumuhos yung malakas na ulan. Pero pauwi na nga kami. Pauwi na kami tapos nakita ko nga to. Parang alien na may backpack. Ewan ko, ang laki-laki ng kamay niya, ang haba ng kamay niya. Siguro ang sabi niya, I am the king of the world. Ayan, may mga kanawi nga doon. Ayan, may mga punong kahoy. Ginawa na ngang ano to, forest. Meron pa doon, no? Meron pa doon, no? Ano kaya yon? Pwede pa pumunta doon. Ayan, libutin natin. Para masulit natin yung binayad natin. Meron pa ba doon? Ano ba mapapasyalan pa doon? Meron pa? Wala na. Wala na nga pala. Akala namin meron pa. Ayan. Oh yeah! Uuwi na kami. Bago pa lumakas yung ulan. Uwi na kami guys. Hanggang dito na naman ulit. Maraming maraming salamat siyempre sa lahat ng mga patuloy na nanunood at sumusuporta sa aking mga vlog. It's me again, your official pambansang vlogger, Yno Gwapito. Bye-bye! Ang ganda. Ito na yung labasan guys. Oh. Ang ganda ng mga landscape. Uwian na. Ayan, kumukulog na nga. Bago pa tuluyang lumakas yung ulan, uuwi na kami. Oh yeah!